Ito po, kapapasok lang po na balita. Kinumpirma na nga ng A F P ang paglipat sa sekretong lokasyon sa Pilipinas ng Typhoon Missile Launcher ng Amerika. Pinalagan ito ng China ang pagpayag ng Pilipinas na manatili yan sa bansa. Walang karapatan ng China na pumuna sa pagpayag ng Pilipinas manatili sa Pilipinas ang Typhoon Medium Range Capability Missile Launcher ng Amerika. Ito ang sinabi ng Armed Forces of the Philippines. Lalo't na't una nang nag-deploy ng missile ship sa rehiyon ang China.
The presence of their ships who are also missile capable are also highly dangerous. They also have uh, artificial islands in the wet and in the South China Sea uh, altogether, no? The, na meron din mga uh, militarized na and uh, missile capable. It is our inherent right to build our capabilities accordingly. And how we do that is we modernize, we strengthen our alliances.
The presence of their ships who are also missile capable are also highly dangerous. They also have artificial islands in the South China Sea altogether na meron ding mga militarized and uh, missile capable. It is our inherent right to build our capabilities accordingly. And how we do that is we modernize, we strengthen our alliance. Kinumpirma ng A F P na inilipat sa isang sekretong lokasyon ang Typhoon Launcher na bahagi ng pagsasanay sa pag-deploy nito sa iba't ibang lokasyon. Depende sa kung anong missile ang gagamitin. Kayang tamaan ng missile launcher ang anumang parte ng E E Z ng Pilipinas at ilang bahagi ng Southern China malapit sa karagatan. We have to look into the possibility of being able to deploy salient assets to salient location as well. Ayon sa isang security analyst, nangangamba ang China sa epekto ng mga launcher sa plano nitong pagsakop sa bansang Taiwan. Aniya,
Those, uh, the uh, launchers could complicate uh, Chinese naval and amphibious operation because they could target any Chinese ships, no, pag lumapit sa Taiwan. Again, this is a case of Chinese hypocrisy and double standard. Ako pwede magkaroon ng thousands of missiles, kayo may launchers lang, hindi pwede sa amin yan.
dati nang sinabi ng A F P na sa mga joint military exercise lang gagamitin ang Typhoon missile launcher at hindi laban sa anumang bansa. Samantala, pinabababa ni President Trump ang presyo ng langis.
My administration is acting with unprecedented speed to fix the disasters we've inherited from a totally inept group of people and to solve every single crisis facing our country. This begins with confronting the economic chaos caused by the failed policies of the last administration.
Sa isang talumpati sa World Economic Forum sa Davos, sinabi ni President Trump na nagulat siya na hindi pa naibababa ng OPEC ang presyo ng langis bago ang halalan. Sinabi niya na ang mataas na presyo ng langis ang nagpapatuloy sa digmaan sa Russia, Ukraine. At upang tapusin ang digmaan, dapat ibaba ang presyo ng langis. Matapos makipag-usap kay Saudi Prince Mohammed bin Al-Salman noong Miyerkules, sinabi ni Trump na hihilingin niya na mag-invest ang Saudi ng one trillion sa U S.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil. You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Ayon kay David Oxley, Chief Climate and Commodities Economist sa Capital Economics, ang mga komentaryong ito ni Trump ay naaayon sa kanyang hangarin na bumaba ang presyo ng gasolina. Ginagamit daw niya ang enerhiya para mapalakas ang presyo ng Russia para tapusin ang digmaan sa Ukraine. Sinabi rin ni Trump na gusto niya sa U S gawin ito ang mga produkto o magbabayad sila ng taripa kung hindi.
My message to every business in the world is very simple. Come make your product in America, and we will give you among the lowest taxes of any nation on earth. But if you don't make your product in America, which is your prerogative, then very simply, you will have to pay a tariff.
Uh, my message to every business in the world is very simple. Come make your product in America and we will give you among the lowest taxes on any nation on earth. But if you don't make your product in America, which is your prerogative, then very simple, you will have to pay a tariff. Binigyan diin ni Trump na kailangan ng U S ng doble na enerhiya para sa A I at gagamit din siya ng mga emergency decrees para mapabilis ang paggawa ng mga power plants. Manatili lamang po nakaantabay sa aking channel at huwag po natin kalimutang mag-subscribe, pakihit and like, at maraming salamat po sa panonood.